Ito na yung segunyal niya. Tatanggalin natin yung bearing, pero tatanggalin muna natin yung gear. At gumamit ako ng bearing puller. Ito yun. Tapos yan. Ito yung gagamitin natin para matanggal natin to. Kaya siniset up mo na para matanggal ko na to. Pero gagamitan ko pa rin siya ng butane. Paiinitan natin para kahit paano lumambot siya at hindi mahirapan yung ating puller na tanggalin yung gear. Tapos iba naman yung gagamitin natin dun sa bearing. Ito na mga sir, na-set up ko na yung puller. Ayan, na-set up ko na. Ilagay nyo pa rin yung spring dito, ay yung tornilyo, para hindi masira yung ano natin, yung sigunyal. Tapos gagamitin natin ng butane, paiinitan muna natin dito sa part dito para matulungan natin yung puller na hindi siya masira. Kaya paiinitan ko muna to, tapos mamaya pakita ko sa inyo yung iimpake na natin dito sa dulo para lumabas yung ito. Ang medyo mahirap lang tayo magtanggal nito ito kasi yung oil catcher nito, yung plate, medyo ano siya. Kaya ang gagawin natin dyan, ilulubog muna natin ng konti yan. Tutupiin natin ng konti para maipasok natin yung puller na gagamitin natin. Ito. Tapos saka lang natin ukayin uli. Blowtorch natin. Painitin natin siya ng konti. Bili ko dito sa puller na to mga sir, nasa ano lang to, nasa 2.5 lang bili ko. Painitin natin konti para kahit paano matulungan natin yung puller natin para hindi masira. Okay, patayin na natin. Tapos gamit tayo ng impact. Okay, yung mga sir, naiwalay na natin yung gear. Kaya pinainitan ko muna siya para hindi mahirapan yung puller na ginagamit natin at hindi masira. Yan, laking tulong din tong puller na ito mga sir. Tapos susunod natin tatanggalin itong bearing. Basta itutupi natin ng konti kasi kung mapapansin nyo yung bearing, halos pantay na pantay. Kahit sa machine shop mga sir, niyuyupi din nila to, nayuyupi.
Ayan, tanggalin natin to. Ayan, kapag ka nagtatanggal kayo niyan at same tayo ng ginagamit ng bearing or bearing puller, ibalik nyo pa rin to. Tapos gamit kayo ng butane. Kaso nga lang, mainit. Ayan, tanggalan na natin yung gear. Ayan. Sunod naman natin tatanggalin itong bearing na to. Okay, ang gagawin ko dito mga sir para kahit paano may clamp ko yung ating ginagamit na ito. Itutupi ko lang siya ng konti. Tutupi ko muna to. Tapos mamaya, after ko matanggal yung bearing, iuunat ko na siya. Ibabalik ko ulit sa taas. Kaya ito, ilulubog ko siya. Ito na lang yung gagamitin ko pang pukpok. Ilulubog natin konti. Purpose ko rito, para yung kuha natin, yung clamp bearing dito, pumasok sa loob. Kaya ito, lulubog ko siya. Ito, ayan, ilubog ko na masyadong ng konti. Tapos, gagamitin ko na to yung puller. Ayan, tapos ihigpitan natin ng ano to, mahigpit, para mag-clamp ito. Para matanggalan natin to. Same pa rin yung procedure na ginawa ko dun sa isa kanina. Lalagay ko yung tornilyo dito, tapos meron tayo dito sa ibabaw. Higpitan ko muna to. Ito mga sir, na-set up ko na. Ayan. Kailangan tapat na tapat doon sa ating sigunyal. Ayan, inigpitan ko mabuti to, saka ito, saka ito, ito, ito. Saka gagamitan natin ang impact, pero bago natin gamitin ang impact, paiinitin muna natin ito uli para lumambot ng konti, matulungan natin yung puller at hindi mahirap tanggalin. Okay, painitan natin uli. Medyo maingay yung compressor natin kasi naghahangin sila sa kabila. Ayan, tapos lagay natin dyan. At gamitan natin ng impact. Ayan.
Okay, tanggalan natin yung bearing. Isusunod lang natin para lamigin muna. Kasi mainit yan. Ginamitan natin ng blowtorch. Yan, para lamigin muna natin. Kaya laking tulong sa akin to mga sir. At least hindi na tayo pupunta ng machine shop para lang magpatanggal ng bearing. At sa halagang ano, 2.5, ayun, pwede na natin ano, mapagtanggal ng bearing. Tapos tanggalin natin to. Yan, para mapabilis din yung ating trabaho at hindi na rin tayo magpapapunta pa ng machine shop para lang magpatanggal ng ano, ng bearing. At isusunod kong bibilin yung press naman para tayo na rin ang mag-aalay ng ano, sigunyal, yung connecting rod. Yan, tested na to mga sir, kaya pwede rin kayong bumili dito. Basta tama lang yung ano, yung paggamit ng puller natin. Tatagal at tatagal po yung gamit yung puller. Kasi mahirap naman, mahal yung pagkakabili natin ng puller, tapos isang beses lang magagamit. Kasi masisira dahil sa atin din, mali din yung ating pagtanggal or paggamit. Ayan, tanggalan natin. Kaya yung oil catcher niya, nilubog natin ng konti para lang mailapat natin itong puller. Yan, tapos palamigin natin at ilalagay na natin yung bagong bearing natin. Ito, binalik ko na yung ano. Yan, binalik ko na sa ano, yung oil catcher, inangat ko na uli. Tapos ilalagay na natin yung bagong bearing natin. Sa bearing natin mga sir, dapat same size or same laki. Kung ano yung lapad nito, dapat ganoon din yung lapad na bibili ninyo. At ito yung ginamit nating puller. Ayan, isang set po yan, 2.5 pagkakabili ko po dyan. At ito, ilalagay na natin dito. Langis lang yung ilalagay natin dito. Tapos papasok natin dyan. At magsisinsil tayo. Ito naman yung gagamitin kong pang kalso para hindi na natin masira itong ano, bagong ilalagay natin. Pero kung may press tayo, mas mabilis yung sa press. Kaso mano-manuhin na muna natin. Basta tama naman yung pagkakabalik natin dito. Hindi po masisira yung bearing natin.
Lagyan natin. Dahil itong bearing natin meron siyang bahay, meron siyang ganitong plastic. Tatanggalin po natin yan. Kasi hindi natin pwedeng isalpak nang meron yan. Dahil dito sa ating ano, sa kabila wala. Sa ibabaw meron. Kaso yung gamit nitong original natin, ano, hindi siya plastic. Ito kasi plastic. Kaya tatanggalin natin yan. Baka kasi yan pa yung magiging dahilan sa pagkasira ng iba. Kaya susungkitin natin yan. Di baling wala ng cover. Ayan, tanggal ko na. Dapat same kapal. Kaya ilalapat ko muna. Ayan, same kapal lang sila. Kaya okay to. Ilalagay na natin. Tapos lagyan nyo ng langis to. Ayan, medyo masikip. Kaya obligado gagamit at gagamitan nyo ng butane. Tapos ito yung gagamitin natin na panglulubog natin. Ayan, dito ko siya pinukpok ng pinukpok mga sir, hanggang sa lumubog kasi hindi naman totaling napakahirap maglubog po niyan. Kaya gumamit din ako ng ibang bearing para maipasok ko siya. Para hindi natin mapupok na to kasi manipis lang yun nandito niya sa gitna. Ayan, so naman natin itong ilalagay. Ayan, dito kapag ka magtatanggal kayo nito, tandaan nyo lang kasi pagka ganito yung nilagay natin, mali po yan. Dapat ganyan siya. Tapos sinsil tayo uli. Kaya gagamit tayo ng ano, ng bearing uli or kahit yung tubo, kung may tubo kayo. Pero lalagyan ko muna siya ng ano, ng langis. Dito sa gear na to, wala namang timing mark. Kaya kahit saan nyo po ilagay yan, okay lang. Kasi wala naman siyang timing mark. Yan, wala. Yan, wala siyang ano, wala siyang timing mark. Kaya natin. Ayan, nilubog ko na. Ginamit ko lang yung bearing. Dito ako uli nag-sinsil para unti-unti siyang lumulubog. Hindi naman siya totally ano, mahirap ilubog itong mga sir. Yan, dapat ganyan yung forma niya. Tapos susunod naman natin itong kabila niya. Ilalagay na rin natin. Yan, lagyan natin ng tuon ng langis. Yan, tapos tatanggalin natin to sa pagkakalagay. Papansin nyo, marami akong bearing sa harap kasi yan yung ginagamit kong pangsinsil natin.
Yan, lagay natin. Tapos gagamit tayo uli ng pangsisinsil natin. Yan, ganyan ulit. Tapos dito ako uli magpupukpok. Ito, ayan, nalubog ko na. Dapat yung bearing natin sagad na sagad yan. Gamit ako ng bearing, pinangsinsil natin. Hindi ko lang ano, naipakita. Basta sinsilin nyo dito. Yung ginamit nyo pangkalang, ito. Okay, pwede natin ibalik to sa crankcase. Yan, na-repair na natin yung ano, segunyal bearing.